Right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence of
Trabaho ng pulis yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan ang nakaupo dyan, si Senator Dela Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n easily. Lahat yan sila, ito, si Danao, ayan oh. Ayan oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, Dela Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan na sila, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Magkriminal, they go after the innocent people robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay. Mayor ako matagal. Aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapin yung bata, re-rapin yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang tingin ninyo sa
Mr.
Hindi, I'm sorry to tell you, I'm sorry to express to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan.
When the president said, "Yan si Bato, commander yan ng Davao Death Squad," what was your reaction? You were sitting there. Were you shocked?
Maawa ako.
What were...
Maawa. Alam ko naman yung tao na magaling yan gumamit ng words, magaling magbiro. Kaya diyan na tayo nagka-clash ngayon ng ating interpretation. Dahil sa tagal kong kilala yung tao na yan, magaling yan magbiro, magaling yan na mangintriga. Eh, kaya nga niyang pag-intrigahin yung dalawang criminal groups para magpapatayan. Eh, sila maggira-gira dyan dahil magaling mag-intriga yan sa saywar. Magaling sa saywar. Kaya, yung sinabi niya, natatawa talaga ako. Dahil how come yung chief of police magiging commander ng death squad? Paano mangyayari yun?
No, okay, now let's talk.
At ako Karen, ay, ito lang, honest lang ko siya, magsabi ko sa iyo, never ako naging membro or naging leader ng death squad.